Alright guys, J M Barrera nga pala. Uh, gusto magpasalamat lang sa inyo sa mga sumubaybay sa akin dito sa travel natin from America, sa Vegas, sa lahat ng mga pinuntahan natin dito at pinanood yung vlog ko, A Piece of Life. Thank you so much. Maraming salamat. Na-appreciate ko kayo lahat ng mga nanonood, nagko-comment at nag-share. Lalo na sa mga nag-follow ng page natin, maraming salamat. Ibig sabihin, parang you find my life a little entertaining siguro. So, here's a glimpse of pag-uwi namin. Thank you.
Thank you, Sam. Thank you, Andrea. Ingat kayo, ingat kayo.
So, eto na, nagche-check-in na kami ng mga bagahe namin dito sa American Airlines. Pupunta kasi muna kami ng L A bago kami magpunta ng Pilipinas. Kasi ganun talaga. Walang direct flight from Philippines to Vegas. So, yeah. So long, Vegas. It was fun. Maraming magandang napuntahan namin dito. Pero yun nga, since hindi naman kami pumunta ng winter, eh, mainit pa din. Kasing init ng Pinas actually. Pero okay lang kasi hindi siya humid, so hindi pa rin kami pinagpapawisan. So si Fujiko eto, ayan, sana hindi niya naboboard yung katabi niya. And touchdown L A. Ayan, since ang layover namin sa L A ay medyo matagal-tagal, mga six hours yata, kumain muna kami. Kasi syempre, last meal namin dito sa Amerika, eh wala naman pala masyadong pagpipilian dito bukod sa Panda Express. Sinubukan namin tong iba naman para alam mo yung mga tinapay, burrito makain namin. Pero hindi nga pala nakain si Mia ng gulay. So ako ang kakain ng pagkain niya. As always talaga. Grabe. Napakapihikan ng babaeng to. At dahil nga matagal-tagal pa, layover namin, nag-TikTok muna si Mia dito. Ayan. Sabi ko wag mahiya kahit tignan siya nung nasa likod. Ayan, <laughs> nasa tabi niya. Napatingin na sa kanya. Ayan, chinicheer ko kasi siya habang nagsasayaw siya. Sabi ko, galingan mo na. Alright, si Fujiko naman gusto namin pagodin. Hindi naman pagod na pagod. Gusto lang namin pagdating ng eroplano makatulog na siya. Kasi syempre mahirap sa bata pag iiyak ng iiyak sa loob ng airplane. Kaya mm, yun nga technique, papatulugin. Ayoko naman magpainom ng kung ano-anong gamot kay Fujiko para makatulog, di ba? So andito na kami malapit sa Philippine Airlines. Hinihintay lang namin kasi eleven P M ang alis namin. Sobrang dami na ng pila dito. Tapos yung nakasakay na kami, medyo na-disappoint lang ako, walang bassinet si Fujiko. So thirteen hours siyang nakaupo sa hita ko. Walang bassinet. Yung pagpunta namin meron, ewan ko bakit gano'n nangyari dito sa P A L ngayon. Hindi kami binigyan ng bassinet. Although nagsabi naman kami. At yun, landed na sa Manila. Wala masyadong tulog si Fujiko, iyak ng iyak. Pati kami ni Mia, syempre. Ngayon tulog siya, hindi pa kami muna nababa. At pagbaba naman namin, nakaka-disappoint lang kasi yung apat na bagaheng chinek-in namin ay wala.
Surprisingly, wala siya. So ayun, tinawagan ko na <laughs> kung bakit nga ganun, nasa American Airlines pa daw. So naiwan pala siya sa L A. Ngayon, sabi naman ng P A L, dadalhin daw sa amin mamayang gabi. At dahil jet lag nga kami, hindi makatulog si Fujiko, nalulungkot, walang kalaro. So sabi ko, tara, mamasyal muna tayo. Kasi si Fujiko lang iniisip namin, namimiss niya yung mga family namin sa Amerika. So dinala ko siya dito sa Kinder City. At para mag-enjoy-enjoy naman siya kahit papaano, laro-laro muna siya dyan. Kasi iyak talaga siya ng iyak. Hindi ko alam kung anong problema <laughs> kasi namimiss niya siguro yung daily kalaro niya doon, yung family members namin. Ayan, kaya naawa ko sa kanya. Sabi ko, okay, naboboard siya sa bahay, alis muna tayo. So ayan, sana naman nag-enjoy dito si Fujiko. At yun lang. Salamat sa panonood. Wow, baby!
Wow, baby. Oh, let's buy.
Ano yan? Okay, dito ako. Play tayo ha, play. Okay. Hi, miss! Ano yung kailangan nyo? Anong kailangan nyo for today, miss? Ha? Yan yung grocery nyo? Akin na, bayaran nyo na, miss. Pay nyo na dito. Oh, scan na natin yan, miss. Toot!
Para tayo nag-enjoy.
Toot! Tayo nag-enjoy na. Toot! Para po yan sa baby nyo. Ah, sama tontoy? Okay.
Tama daw.
Toot! Toot! Toot!
Gusto niya yung hinawakan.
Toot! Oh, galing pang target yung cart mo. Lakad na.
Wow!
Go!
Pwede ka.
Wow! Hey guys, welcome to my grocery store. Ako po nagtitinda dito. Meron tayong customer na baby. Baby, what do you want?
Wow!
Wow! You want this, baby? Anong kan ng ano to?
Carrots!
Wow! Wow! <laughs> Oh, to, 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 to. <laughs> Uy! Uy! Wow! Wow! Yay! Yay!
Sakit naman sa puwet.
Yay! Oh, ha. Aha. Aha. Gusto mo yan, ah?
Hindi siya makalakad. Makikita ka niya. Ayun na, yung puti. Wow!
Look at this.
Wow! What's that?
Wow, baby! <laughs> Fujiko. Fujiko, baby! Baby! Wow!
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang one x bet. Ang one x bet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na one x Mac Jeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang one x Mac Jeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to seven thousand pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum three hundred pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na fifty. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung fifty naging sixty-five pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro at sabay-sabay tayo magkapera sa one x bet.